Iba yung hindi mo laging kasama, pero ramdam mong andyan palagi. Salamat sa mga taong hindi kailangang habulin at kulitin para maramdaman. Hindi kailangan ng araw-araw na update. Hindi kailangan ng 24/7 na presence. Kasi kahit tahimik siya minsan at nonchalant, ramdam mo yung effort eh. Yung consistency at totoong care. Kasi pag totoo ang tao, hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang manghula kung mahal ka ba talaga. Damang-dama mo kahit malayo, kahit walang words. And love isn't always loud. Minsan, it's felt in the quietest ways and still feels like home. And you know bakit natin nasasabi to? Kasi nandoon yung dalawang mahalagang words. Number one is tiwala. Yung kahit hindi siya oras-oras mag-update sa'yo, yung kahit na hindi siya laging nagvi-video call sa'yo, pero na-build niya kasi yung tiwala na kinakailangan po para magkaroon ka ng assurance sa sarili mo at makampante ka sa relasyon ninyo. Pangalawa, effort. Hindi kasi nawawala yung effort sa taong yun. Kaya alam niyo yung pagiging present doon sa buhay ng inyong mahal, hindi siya nakasukat sa dapat lagi kitang kasama, dapat lagi kitang kakall, dapat laging magka-text tayo or magka-chat tayo. Hindi ganun yun eh. Nandoon yun sa nakikitang tiwala at effort. Yung effort na alam mong kahit magkabaliktad yung mundo ninyo, magkaiba yung timeline ninyo, yung kahit puyat siya, alam mo sa sarili mo na nag-e-effort talaga din siya para ipakita sa'yo at iparamdam sa'yo na andyan siya at mahal ka niya. Yung simpleng nakauwi na ako, matutulog na ako, yung hindi mo kinakailangan kulitin para mag-update sa'yo. At kahit hindi madalas yung pag-update niya na yon, nararamdaman mo kasi nakikita mo yung effort. Pero frustrating yung mga tao na they can update anytime and they have the means to update but they choose not to. Kaya sana magsilbing aral to sa atin na wala sa dami ng text, wala sa dami ng chat, wala sa dami ng call ang sukatan ng pagiging present natin sa buhay ng mahal natin. It's in our trustworthiness and in our effort to make the relationship work.